Oo. Tulad niya sa akin, gabi na.
Ano yung mga sila,
Ha?
yung pusa ko nakabuka pa ko, oh.
Ah. <laughs> Oo. Maganda mag-ayos si Bong ah. Si Justin Fernandez maganda mag-ayos ng bike. Ayun dyan. Ay guys, dito ako ngayon sa bike shop. Anong pangalan ng bike shop to, sir?
Cycle ko. Cycle 1.
Site?
Cycle 1 po.
Cycle 21. Oh, dito ako ngayon nagpagawa sa kanila. So guys, magpagawa na kayo dito oh. Na si... Sino ito? Si Jojo?
Bong.
Ay, si Bong! <laughs> Si Bong. Ikaw, sir?
Dencio.
Dencio. Oh, ayan, si Dencio, si Bong.
Nakapalo na po ako.
Tapos yung ano, dumating ako dito guys, ano, quarter to, ano, five, quarter to seven, no?
7.
Dumating ako. Yan, oh, binilisan lang nila kasi pasara na sana sila. Kaya lang sabi ko kung kakayanin. Sa gilid lang to ng Zapote. Anong lugar to? Manuyo? Manuyo ba to?
Las Piñas, ako, Las Piñas.
Ah, Las Piñas, oh, Las Piñas.
Las Piñas, Bacoor lang sa
Las Piñas lang to guys. Ayan, oh. Pinalitan ko na. Ayan ang pinalit ko. At ayun tayo. Ayan. Saturn para maganda-ganda naman takbuhan. Okay. Mga bikers.
No. Lalo na pag may naka-kwan, i-add niya, i-kwan kita, add kita.
Marami.
Tapos, i-kwan mo lang yung kwan mo, tapos add kita sa kwan.
Ah.
Alam mo yung Marcel, yung Las Piñas. Yung Las Piñas.
Eh, Las Piñas. Bikers. Bikers.
Nagpa-vlog din yun, laki na kinikita nun.
Malaki kinikita nun. Ako, wala pa akong kinikita eh. Kasi yung subscriber ko, kailangan 1K.
Opo, pataas.
Pataas. Yan, pwede ka nang kumita niya pag umabot na ng 1K.
Dapat sa reels din ho.
Oo, sa Reels. May Reels din.
Kahit pakunti-kunti lang.
May Reels din ako.
Laki din ang kita nun sa reels.
Laki rin na kitaan pagka lalo na pagka nagkaroon na ng ads. Yun. Eh, sa akin ha. Ganun lang, yung ano-ano lang dyan. Sabi ko nga eh, ba't walang basher ako? Dapat may basher para...
Maganda pag may budget, ang dami nagagawa.
<laughs> Ay, sabi ko, ba't walang basher? Sabi ng asawa ko, basher kita. Sige, bahala ka, basher.
O pwede mag-kwan siya, mag-comment siya doon sa vlog mo.
Kaya nga, ayaw naman mag-comment. Ay, wag na, mamaya, awayin pa ako ng mga yan. Ay.
Ang ganun lang talaga.
<laughs> Hirap na hirap ka na nga magbike, awayin pa ako. <laughs> <laughs> Kaya, tawa ko na tawa sa asawa ko eh.
Maganda naman yan, eh, gagawa ka ng panibagong account pero hindi mo kamo. Tapos ilagay mo na yung cartoons na pan, karakter.
Ah, oo.
Ibahin mo lang yung pangalan.
Oo. Iba lang yung pangalan, no?
Ganun lang yun. Ang iba ganun lang yung ginagawa eh.
Oo, para ano. Eh, nabuksan mo na to. Alay na, alay. Alay na niya. Maganda yung ano, GoPro. Yung GoPro, maganda.
Oo, ganda go.
GoPro. Sa camera. Yun ang maganda. Ito sa akin, cellphone lang kasi ito eh. Kaya medyo malabo.
Mahal nga lang GoPro eh.
Nasa 8,000. Guys, so, balikan ko na. Tapos, Maxon. No? Hindi na. Para matibay. Matibay-tibay naman yung bike natin kasi
Saka pwede na talaga totally pang long ride.
ha?
Maganda talaga pang long ride.
Yung matibay, no?
Hmm. Wala kang agrabyado eh.
Yung ano ko, yung bago pa naman yung kadena ko, okay pa kaya yan?
Oo, kung bago maganda dito.
Sa long ride, pagka yata.
Di ba mga pangalan daga? Sa amin hindi kasi kami pwede dito taas ng puwit.
Oo. Ah, guys. Ano natin to para medyo so, <laughs> yun. Malayo-layo na marating yan. Malayo na. Papunta na ng Tanza. Tapos bukas pupunta pa ng Ternate. Ha?
Ano pasok bukas?
Wala. Kaya magpibising ako. Kaya sabi ko kanina, kung kaya, kung hindi naman, sa sunod na, pero matagal-tagal pa. Kasi mangyayari, panggabi na ako. Ang daan ko rito, pagka pwede rin naman. Pasok ko, alas 2 eh. Alas 2 ng hapon. Sa Lunes. Alas 2 na. Tapos, ang uwi ko, alas 11 ng gabi. Rito. Dating sa bahay, alas 2, alas 3. Nasa bahay ko, tulog na naman. Alis ako doon ng alas 10. Ay, 10, 11, 12, 1, 2. Oh, alas 10.
Bago, tama-tama lang yan. Bago magbago ka magpagawa, alas 2 pasok mo. Di daan ka muna dito kapag pa-check lang.
Oo, mga...
Oo, kahit na medyo agahan-agahan mo na konti alis din.
Oo, alas 10 ako alis doon eh. So, nandito ako mga, siguro alas 11, nandito na ako. Ay, bago mag alas 12, nandito na ako. Alas 12, nandito na ako. Hmm.
Di ba hindi ka dumaan sa C5?
Kasi, ayaw ko na dumaan dyan. Muntik na ako dyan eh.
Dami sasakyan kasi.
Muntik na ako dyan. Akala ko nga, isa na lang akong alaala eh. <laughs> Bilis ng kotse. Yung paano na kalsada. Stop sila, stop. Eh kami go. Di siyempre go ako. Biglang lumusot oh. Kotse. Muntik na ako. Sumagi. Buti nakabig kong ganyan ng konti. Ay, ang nangyari pa, hindi huminto.
Alam ko may bike lane na dyan eh.
Meron. Pero wala. Agaw pa rin nila. Kahit saan, sa BGC. Mayroon na silang nakalagay na barrier, yung ano.
Mm.
Andyan, motor.
Ano, maganda din yung ano doon, safe yung ano doon.
Awa. Ah, hindi, hindi. Wala, walang safe. Dinadaanan ng motor.
Kahit may barrier.
Oo. Ay, sira-sira na nga yung barrier eh. Nabangga, nagkadurog-durog.
Ako pag may mga motor sa likod ko na pan, doon dumadaan sa bike lane, ay bagalan ko takbo mo.
Oo, ganun ginagawa ko. Tapos minsan galit na galit kanina. May nakaano na naman ako kanina eh.
Bahala ka, gusto mo iba-vlog na lang kita para maganda yung kita mo.
<laughs> May naano na ako kanina. Galit na galit sa akin. Sabi ko, swerte mo, nandiyan ka sa likod eh. Sabi ko gano'n sa kanya.
Yan, pan siya, kapatid niya. Alam ko bike lane eh.
Oh, kahapon may nabangga, nakabike. Kaya nagmadali ako kasi pagsamba. Sabi ko, hindi ko muna ano yan. Pero sabi ko, tay, wag mong pakawalan yan. Hintayin mo yung pulis. Sabi ko gano'n. Gas-gas tatay dito, oh. Ano? Ayan ka. Tapos, sila pang galit. Yun ang mahirap eh. Pwede naman, pwede naman. Kasi, kumbaga sa ano, hindi naman sa ano talaga yan eh. Para sa lahat. Pero, pag sinabi ng nasa bike lane ka, dapat <clears throat> ikaw na lang ang nakamotor ang umaunawa kasi kanila yan eh. Tulad kagabi, ay kanina madaling araw, walang ano, walang mga masyadong sakyan. Eh may mabagal doon sa bike lane, may naka-sidecar, umiwas ako, lumabas ako sa bike lane. Galit na galit yung sa akin nakamotor. <laughs> Kita mo? Galit na galit siya. Sabi ko, kayo nga, pag nasa bike lane, hindi nga kami nagagalit eh. Kinakawawa niyo pa nga kami, tapos ikaw, minsan lang ako lumabas. Galit na galit ka pa. Sabi ko,
Patapos na.
ayos na. Bilis. Ano?
Sinaglit lang niya, oh. Yung ano kasi may tama to, Bong, eh. Yung sa una.
Yung isa.
Ito yata yung sa likod.
Ito yung sa... Hindi, ito yung sa pan eh.
May tama yung ano dyan, eh. Hindi ko pa na anuhan to, eh. Ay, may tama kasi ng ano yan. Ito ba yung ano? Ito sa likod to. Likod to. Ito dito sa likod to mo.
Dito to.
Oo. Ayan, sa una yan.
Dito yung nakayos niya.
Ah, una yan. Okay. Okay. <laughs> Bong ba? Bong? Tama?
Bong.
Ha?
Bong.
Bong din? Ah, tama. Oo, Bong. Sa Facebook mo, Justin.
Justin. Justin Fernandez.
Justin Fernandez.
Fernandez.
Fernandez. Follow na lang kita, ha?
Para pa eh.
Oo.
Ano kaya ito muna?
Kaya muna natin. Yan o guys, oh. Ganda na, oh. Oy, thank you ha, Bong.
Ay, thank you sir, thank you.
Okay, okay. Ano nga pala pangalan?
Dennis po.
Dennis, oh, thank you ha. Thank you, thank you. Bye. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Okay, okay, thank you, Bong ha. Sunod ha. Okay. Yan, basahan ko. Kasi lagi tayong nagbabasahan eh. Basta sa sunod, pag nagpaano ko ng ito, tinidor, dito ko lang dalhin ha.
Ah, sige, ako naman.
Okay, okay. Thank you, thank you.
Para maganda yung...
Okay, bye. Oo. Tulad niya sa akin, gabi na.
Wala na yung sila, ganda na.
Ha?
Yung pusa ko nakabuka pa ko, oh.
Ah. <laughs> Bago gising.
Bagong gising pa. Huwag ka nang bumangon, sisipin na.
<laughs>
Huwag ka nang bumangon, ha? Diyan ka na, stop, stop na. Yan na po ako pa.
Okay, Bong. Thank you, thank you. Sige sila guys, uwi na. At least tinapos na yung bike ko. Okay, wala na ba akong kalimutan?
Wala na po.
Oh.
Check na lang.
Okay, okay. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Hindi, baka meron naman eh.
Ah, oh, eh, dito naman ako dumadaan.
Dito lang naman yan.
Okay.
Ay, thank you sir ah.
Okay, okay. Yan mo, sarado na sila guys. Sige, thank you, thank you. Okay. Yun, maganda na tunog ng bike natin. Maganda na tunog bike natin guys. Sige, Bong. Eh, oo. Thank you, thank you. Ay, yung helmet pala, Bong. Bong, pwede pa ako sa helmet?
Sa sobrang excited eh. <laughs> Thank you, thank you.
Mas magana yung sipa yan.
Oo. <laughs> Sobrang excited eh. Pati helmet, iniiwan na eh. Ayaw na mag-helmet eh. Grabe talaga kakintab. Check mo na lang ano ko doon ha. Nakapalo na ako sa'yo.
Opo, thank you. Oh, paano pa eh, kung kita sa channel mo?
Okay. Ah, thank you, thank you. Okay, guys. Oh, wow, lambot yung sipa. Wow, ganda sipa guys oh. Wala nang ano. Pero maingay pa rin. Ganda ng habulan to. Kala mo nakalagay lang ako sa ano eh. City. Tama nga sinabi niya, magaan. Magaan din ang presyo eh. Ah, patay ang presyo. Ay, nako pa. 4,000. So, ayos naman, oh. Mas hindi ako pagalitan nito. Wala kaya tayo nakalimutan. Okay, guys. Naayos na yung bike natin. Shout out sa kanilang dalawa. Bye. Guys, dito na tayo sa, malapit na tayo sa Binakayan, guys. So, maganda mag-ayos si Bong, ah. Si Justin Fernandez, maganda mag-ayos yung bike. Ayos, wala pa akong naramdaman eh. Pero 2 weeks warranty. Hindi na. At least may warranty tayo, guys. Sira man, pwede natin ibalik. Lahat naman ng ano eh. Kaya may warranty eh. Hello. Tunog. I-edit pa daw niya tong hub na to. Ito yung hub niya guys, 1.8. Nakuha natin ng 1.7. Hindi na. 800. Cutter yung ano eh.
Bago yung cogs natin eh. Paano yun? 1.3. Cogs. Kita ko naman sa resibo yung magkano. At least mura-mura, hindi katulad sa ibang bike shop na medyo mahal eh. Shout out sa'yo, Bong. Saka magaling pa magtuno oh. Magaling, magaling. Magaling siya magtuno. Saka yung mga ano niya, yung halimbawa, ano, tuturuan ka rin niya eh. Marunong siya makishare sa mga nalalaman niya. Ayos. Ayos po. Ayan, oh, may tunog na oh. I-edit pa daw niya yan eh. Ayos. At least, ano tayo, hindi tayo tinataga. Okay, pinakaya na tayo. Kain muna tayo dyan.